Samantala, na-recover na ang ninakaw na Toyota Camry ni Embahador Roberto Romulo sa Batasan Hills, lungsod ng Quezon na unang iniulat ng TV Patrol. Naaresto rin ang dalawang umano'y carjackers na miyembro ng Ivan Padilla Carjacking Syndicate. Sugatan sa operasyon ang isang police superintendent. Exclusive, nagpapatrol, Doland Castro.
Ito ang aktual na operasyon na isinagawa ng mga tauhan ng NCRPO Anti-Carnapping Unit sa may Batasan Hills kanina madaling araw.
Bukas po ang ilaw, bukas ang ilaw, bukas ang tabi! Bukas ang ilaw! Bukas ang ilaw!
Hinaharang at hinahanap nila noon ang sasakyan ng isang Ivan Padilla na leader umano ng isang carjacking syndicate. Ilang sandali pa, nagtungo sila sa tapat ng gate ng Filinvest 2 para harangin naman ang isa pang Toyota Camry. Nagkaputukan, sugatan ang team leader na si Police Superintendent Maristelo Manalo ng NCRPO. Arestado naman ang dalawang umano'y carjacker. Isa sa kanila, sugatan rin.
Ano kasalanan mo? Ha?
Napag-alaman namang ito na pala ang sasakyan ni Ambassador Roberto Romulo na kinarjack sa The Fort noong Martes. Nakumpirma ito dahil sa ID ng kanyang driver na nakuha sa loob ng sasakyan kasama ang tunay na plaka nito.
Well financed din tong grupo na to.
Parang puro kabataan, sir.
Pero puro kabataan nga, pero ano, i-check namin kung sino mga behind sa kanila.
Mangiyak-ngiyak naman ang nahuling sina Dave Magno at nagpakilalang Glenn. Na-recover sa kanila ang isang shotgun at Beretta pistol, mga bala at shabu sachet at mga gamit nila sa pagcarjack.
Inutusan lang po ako.
Sa iba itong auto to, sige to?
Hindi ko.
Sa ngayon nga po tuloy-tuloy ang ginagawang pagsusuri ng ating mga otoridad. Ito nga po sa kotse na kinarjack na pag-aari nga daw po nitong si Ambassador Romulo. Mapapansin po niyo mga kaibigan, ito po yung plaka ng kotse ay may PNP commemorative plate. Ito raw po yung ginagawang estilo ngayon ng mga carjacker para makaiwas naman sa pagsita ng ating mga pulis. Sa intelligence report ng pulisya, bukod sa Toyota Camry ni Ambassador Romulo, sila rin ang responsable umano sa pag-carjack naman sa Innova na pag-aari ng isang Hapones at sa Volvo na pag-aari ng ama ng aktor na si Derek Ramsay. Tuloy naman ang pagtugis sa tumakas na lider ng grupo na si Ivan Padilla. Doland Castro, Patrol ng Pilipino.